So totoo, at isa ito sa pinakamasaklap na nangyari kay, nangyayari, sabihin na natin, kay Digong. Lumiliit ang kanyang mundo. Maliit na maliit na ang kanyang mundo. Siguro nga darating sa punto na hanggang sa Davao na lang itong, itong isang Duterte na ito. Ano ho? Hanggang Davao na lang. Katulad din po or ganun din po ang nangyayari sa ibang akusado uh, sa kaso nga or may, may nakabinbing kaso sa I C C na sina Bato de la Rosa, Bong Go at Sara Duterte. Ang isang presidente, pagkatapos ng kanyang termino, kung makikita niyo po, dapat di ba, invited sa mga occasions, sa mga speaking engagement dito man o, o sa ibang bansa. Katulad po na nangyayari kay Attorney Leni Robredo bilang uh, naging vice president natin, talagang nagdadala siya ng karangalan sa kanyang mga dinadaluhan na pagtitipon, economic conference man yan o kung ano man. Diba? Sa eskwelahan man yan o sa business sector. Talagang nagdadala ng karangalan ang isang Attorney Leni Robredo sa ating bansa. Kabaliktaran po siyempre ang nangyayari kay Digong dahil limitado nga ang kanyang, ang kanyang kilos, hindi makapunta sa ibang bansa. Bakit hindi? Dahil hindi welcome. One thing. At siyempre nga, konektado ang karamihang bansa sa I C C at any time na pumunta ang mga katulad nila or eto si Digong sa mga bansa na, na may control or na, na nakasapi ng I C C ay siguradong, siguradong hindi maganda ang kalalabasan. Alam din niya ni Bato de la Rosa. Ito yan, masaklap ano ho? Yung naging buhay mo after being a president ay ganito na. Talagang masaklap yan. Digong hindi daw welcome sa ibang bansa. Yan po ang tinuran na itong si uh, Representative Tulfo. Well, knowing naman kasi, kaya hindi siya makabiyahe dahil maraming not welcome siya sa Europe. Di ba we all know that, that and even in the United States, limited yung travel ng Pangulong Duterte. Sa Asia, China, Japan at yung mga kaibigang Russia, kaya limited mm-hmm, ang biyahe ng dating Pangulo. Yan po ay tinuran nga or statement na itong si um, Erwin Tulfo or Representative Erwin Tulfo. Pero totoo, ah, um, ito ay isang patunay na hindi ka nagdala ng karangalan sa ating bansa. Imbes ay kahihiyan ang binigay mo, ipinahamak mo ang ating bansa. Pinatutungkulan natin siyempre si Duterte na kuno ay may may gentleman's agreement with the with the Chinese uh, government, with the Chinese president. So you see, napaka-classic example o napaka-liwanag na mukhang mukhang binaliwala mo. Hindi mo kayang ipagtanggol ang kasarinlan, ang karapatan ng ating mga kababayan, ang ating teritoryo. Sa halip ay ipinagkanulo mo, sa halip ay kung mukhang pinamigay na nga daw yung, yung parte na yon ng ating teritoryo. So, negatibo ang tingin ng isang uh, ng buong mundo sa isang sa isang ito. Negatibo po talaga. Kaya kung titignan mo, yung sinasabi nila na best president ever, Ito po ay maliwanag na ang mga kababayan natin sa madalit salita ay kawawa pa rin dahil hindi pa rin talaga nakakaungos at kahit papaano hindi pa rin nakakabangon doon sa pagiging uto-uto, pagiging uh, sunod-sunuran, nabaliktad kasi at nabaluktot ang kaisipan ng maraming kababayan natin mula nung, uh, yun nga, nagdesisyon na tumakbong presidente etong isang ito. Yung, yung strategy niya ay, ay bago at hindi, hindi yung mga traditional na strategy, bago pero yun nga, hindi patas. At kung patas ang naging labanan, sigurado tayo, wala naman sa pwesto. Walang naging uh, Duterte sa mataas na pwesto ng ating bansa kung naging patas ang laban. Good luck.